Ganap ng bagyo ang minomonitor ng PAGASA na low pressure area sa kanlurang bahagi ng bansa at tinawag itong Bagyong Jacinto. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral ng Southwest Monsoon na nagpapaulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na naging ganap na bagyo na ang binabantayang low pressure area sa kanlurang bahagi ng Subic Bay at tinawag itong Bagyong Jacinto. Ito ang ikasampung bagyo sa bansa ngayong taon at inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong gabi. Ang trough naman ni Bagyong Jacinto ay nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon, Nueva Vizcaya at Quirino. Pinapalakas din nito ang epekto ng umiiral na southwest monsoon o hanging habagat na nagpapaulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa one hundred percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa one hundred percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at one hundred percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at thirty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-six degrees Celsius ang agwat ng temperatura at one hundred percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-four ng umaga at lumubog ng six eleven ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.